Mula dyan sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange, ang itinuturing na pinakamalaking terminal dito ho sa National Capital Region. Sakop po nito ang halos lahat po ng mga ruta mula ho sa National Capital Region palabas, papunta po dyan sa may Northern Luzon hanggang sa may bahagi po ng Mindanao area. Kasama ho natin ang Corporate Affairs Officer ng PITX, si Miss Kolyn Calbasa. Magandang tanghali po sa inyo at welcome sa Bombo Radyo Philippines. This is Genesis at Victor. Magandang umaga po sa inyo, Ma'am Kolyn.
Magandang tanghali po, mga kabombo.
Thank you for joining us, Ma'am Kolyn. Ano, una ho sa mga nais natin malaman sa ngayon, ngayon pong araw na ito, ano, nagkaroon na po ng, or itinaas na po sa heightened alert ang marami mga ahensya like ang Department of Transportation, Philippine Coast Guard, simula ho ngayong araw. So, kamusta ho dyan sa may PITX? Kamusta ho ngayong araw? Kamusta ho yung daloy ho ng mga pasahero sa inyo pong terminal?
Marami na po tayong mga pasaherong dumadayo dito sa ating terminal. No? As of 12 p.m. po, nasa 67,000 na po ang ating foot traffic. Hindi naman po lahat yan ay sabay-sabay na nandito. Kumbaga, oras-oras po ay nadadagdagan ng bilang ating mga pasahero. So, marami na pong bumabiyahe pa probinsya. Mostly, Bicol region po ang biyahe ngayon. Ano? However, na-ensure naman po natin ang safety nating mga pasahero. Andito naman po ang iba-ibang kawani ng mga gobyerno, meaning PNP po nandito para sa safety and security. At the same time, nakapag interagency meetings naman po tayo with the LTFRB, LTO, and MMDA to ensure lang po roadworthiness ng buses, traffic within the vicinity area. And then, syempre, yung if ever needed po natin additional buses, special permit po with LTFRB.
May mga nakita na ho ba tayo na somehow pagtaas na po dun sa bilang ho ng mga tagtungo ho dyan mula ho sa previous days?
Yes po, no. Usually po kasi ang ating foot traffic is nag-average ng 150,000. So, simula po ng Wednesday, pumapalo na po ang foot traffic natin ng 170 to 180. Katulad nga po kahapon, nagkaroon tayo ng 184,000 na pasahero po. No? So ngayon, in-expect natin same number until 200,000 po.
Kailan yung, ano ma'am, yung possibly mga peak nito before yung Christmas?
Ito na po yung kinoconsider nating peak today, Friday, and then in-expect din natin na marami pa rin hahabol by Monday po.
Okay, oo. May mga nag-abiso na ho ba sa inyo ng mga bus companies na fully booked na ho sila as of now, ma'am?
Yes, po. Yung mga biyahe natin papuntang Tabaco po, yan na po yung nagpo-fully book. Pero kahit na po may fully book tayo, marami pa rin naman po tayong biyahe papuntang Bicol region dahil isa lang naman po yan, no? Hindi naman po lahat ng ruta natin ay fully booked.
Pero yung mga nakatanggap po ng special permit, ano to, I mean, gumagalaw na po sila?
Yes po, yes po.
Okay.
Dagdag po natin na biyahe yan is going to Masbate, Batangas, and then syempre Bicol region po.
Okay. Bombo Victor.
Ma'am, kumusta naman po itong pagpapatupad ho sa kabuuan nitong biyaheng ayos? May mga untoward incident na po bang naitatala dyan sa PITX?
Actually, wala naman po tayong untoward incidents. Ano? Ang set lang po natin expectation is for the Bicol region na pasahero natin dahil magkakaroon lang po ng mga konting delay dahil po dun sa landslide around Camarines Sur area po. Nag-reroute naman na po ang DPWH as far as we know, no? So baon na lang po tayo ng maraming pasensya para makapaghintay po sa kanilang mga biyahe.
In collaboration with the MMDA and other transportation agencies, ano po itong mga nagiging talakay ninyo para mas maayos na sa pagpapatupad ho nitong biyaheng ayos ngayong taon?
Actually po, ang usually nating dinidiscuss with them is yung traffic within the vicinity. Siyempre, yung Metro Manila po eh. Alam naman po natin pag holiday season, no? Nasa labas po lahat ang mga kotse nila, no? So, yun po, mas mahigpit na coordination with those agencies para lang po ma-ensure yung mga buses natin ay hindi madidelay.
Balik ho sa atin, ma'am, ano. Dati ho kasi sabi ho ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na may mga serye ho na isinasagawa o serye ho nitong mga surprise inspection na isinasagawa, drug test doon sa mga tsuper, mga driver ho natin. May mga updates ho dyan sa may PITX. Kamusta ho yung mga dati na pong isinagawa kaugnay po nito or bago ho nito?
Before this po, no, yung nung Undas, no, nagkaroon po tayo ng surprise drug test po ano, para sa ating mga bus drivers. Nagkaroon naman po tayo ng mas mabilis na drug testing and then meron po tayong mga nag-positive. Pero ma-ensure naman po natin na kapag nagkaroon po tayo ulit nito para sa safety lang naman ng mga pasahero natin. So, yung kanilang license ay masususpend if ever po mag-positive sila.
Pero ngayong
syempre, i-verify pa ni LTO po yun.
Oo, pero ngayong holiday, wala pa naman so far.
Wala pa naman po so far.
Okay. Bukas, I believe nakatakda rin po ang inspection na gagawin ng Department of Transportation via Secretary mismo. Ano pong mga inaasahan po natin tutunguhin ho dito or magiging resulta po ng inspection?
I-check lang po yung, syempre, yung facility natin and then yung mga buses natin kung roadworthy para bumiyahe. Ano, kasi syempre matagal po ang mga biyahe ng mga buses natin going to the provinces. Isa po yun. Tapos, syempre, check din po kung may mga kailangan pa para sa ating mga pasahero, ang kawani ng DOTR.
Okay. One last question, Ma'am Kolyn. Ano, paano pala natin natitiyak sa mga pumapasok ho na, ano, na mga bus companies o mga bus units diyan sa may Parañaque Integrated Terminal Exchange, paano ho natin matitiyak na wala hong somehow makakalusot na mga kulurum diyan?
Actually, tulong po yan ng ating DOTR SAIC. Sila po yung Special Action Unit po natin na nakakapag-ensure ng enforcement within the vicinity na wala po tayong mga kolorum.
Mm, mm.
Ayan po, no.
Mm, mm.
Babala na rin po yan sa ating mga pasahero. Siyempre, dahil holidays, may mga magtatangka po na mag-offer ng mga kolorum na rides.
Mm, mm.
Ano? Huwag na po natin tangkilikin, ano, para hindi rin po kayo mapupuruhan. Siyempre, mas mataas ang presyo nun. Tapos, siyempre, safety nyo rin po, no? Hindi natin ma-ensure.
Oo. Mm, mm. Sige. Ma'am Kolyn, baka may mga dagdag pa po kayong mga mensahe sa mga kababayan po natin bago natin wakasan ang ating interview.
Okay po. No, para sa mga pasahero po na pupunta sa ating terminal, lalo na kung wala pa tayong tickets, please punta na po tayo sa ating terminal to get po yung mga tickets ninyo. And then aside from that, pwedeng-pwede po tayong magdala ng pets sa ating terminal. Ensure lang po natin na may cage. Siyempre, maghanda na ng extra pamasahe dahil hindi po pwede isakay yan sa cargo. Ano. And then, syempre, small to medium pets lang po ang pwede.
Mhm.
Pinakamatinding paalala po na wag na magdala ng anything flammable and then sharp objects dahil yan po ay kukumpiskahin dito sa terminal. Flammable po, kahit ano po yan, butane, fireworks, bawal na bawal po yan dito sa terminal, syempre, para lang po ma-ensure ang inyong safety.
Mhm. Okay, sige. Maraming salamat. Ingat po kayo, Ma'am Kolyn.
Maraming salamat.
Ang Corporate Affairs Officer ng Parañaque Integrated Terminal Exchange, si Miss Kolyn Calbasa.